Bibili tayo ng ano, ng gulong sa pangunahan. Yung mumurahin lamang. <laughs> Sana bukas yung ano, yung bike shop. Sana bukas yung bike shop kasi linggo ngayon na. Malapit tayo sa Tanay. Dinaarko. Sana bukas yung mga bike shop ano. Linggo ah. Yo, bukas yung shop ni Kaperdi. Pero ano, may ginagawa pa siya. Hub. Tapos spokes. Tapos i-align pa yun. So medyo matagal pa. Punta muna ako rito sa kabilang bike shop na bakla. Ito ang kailangan natin. Stem. Yung may, may haba na. Yung kasing akin ni short ah. Eh, medyo naiklian ako. Kaya testing tayo. Alright. Tingnan natin. Oh. Yo, Kasikar. Hindi pumayag yung may-ari na mag-testing ng stem. Sayang. Short stem kasi nakalagay rito, eh ako'y naiklian. Parang napaka lapit sa akin ng handlebar. Gusto ko sana mga eighty, seventy, sixty. Kaya lang, meron sila eighty, ninety, tapos negative. Tapos hindi pa pwedeng testingin. Eh, naiintindihan man sa may-ari. Kasi nga, magkakagasgas raw. Kaya yun, hindi na, hindi na nakapag-testing. Uh, Maxxis Ardent two point eight wire o tama.
Kapil na tayo. Kaya lang may ginagawa pa kaya hindi ko napakapit. Eh, nakatatagal lang pa eh. Gabi pa yung matatapos. Kaya pa nakapila. Kaya sa ako na magkakapit sa bahay. Ha? Kaya lang struggling.